So ayun guys, uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay five na ng hapon. Uh, tayo po ay mag-video. Yan, magba-vlog po tayo sa ating mga tanim. Yan, sali, samahan niyo po ako. Yan. Tara po. Ah, tayo na. Ito yung punla kong talong guys. Yan. Yan yung itatanim ko doon. Malapit na yan. Malapit na itanim yan. Mga limang dahon pa. Gawin natin lima kasi yung tinanim ko nakaraan, kuku-, ano lang yun, tatlo eh. Gawin natin limang dahon para medyo malaki. Guys, ito na po yung bunga ng aking ano, pakwan. Kakamao. <laughs> Ganyan lang po kalalaki guys. Ito guys, oh, ayan. Ah, ayan siya. Tapos nandito yung isa. Ayan. Maliliit siya. Ayan siya guys, maliliit. Ano kasi yan guys eh. Rasmor na ano, na buto. Ayan oh, napapanat siya guys oh. Hmm. Ayan oh. Ayan guys, yung dalawa oh. Ayan. Nagtatago yung dalawa guys. Ito siya guys oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Ayan. Ayan. Ang dami guys ah. Maliliit nga lang siya guys. Mga ganito. Ganyan. Ano kasi yun guys? Rasmor. Guys, ito naman yung mga tanim kong talong. Ayan siya guys. Pangalawang araw o pangatlong araw na niya ngayon. Hanggang doon yun guys. Yan. Yung mga butas-butas na yan. Ano kasi yan guys eh. Ah, tawag dito. Ano kasi yan nung isang araw guys, seven thirty ng umaga. O alas siyete yata yun. Ano yan? Malakas ang ulan nung itinanim ko yan. Kaya hindi ako makapag-video. Ano po yan eh. forty-five na puno lahat yan. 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 So ito na siya. Maganda na siya. Buhay na po siya. Oh. Ayan. Ayan po siya. Ayan.
Tapos guys, yung dati kong tanim dito na tatlong beses lang na-harvest kasi maraming ano, uod. Yan. Inisprayan ko po yan ng ano, grass zero. Yung pangdamo. Yan, tingnan nyo guys, nag-iiba ng kulay yung damo. Yan. Diyan ko naman itatanim yung natirang punla. Yan. Yan po ay ano, mga nasa seventy o eighty na puno naman itatanim ko dyan. Yan. Yan. Yan po yan. Ito namang mga sitaw guys, tingnan nyo. Maraming bunga oh. Oh. Marami silang bunga. Ayan, nakalambitin lahat. Kaya lang guys ngayon, ang sitaw mura din. Tapos punta tayo dito sa ano guys, alog, alugbati guys. Ayan. Buti pa itong guys, itong alugbati, mas mahal. Yung isang bigkis na dinala ko sa palengke, ano, binili ng twenty pesos kasi madalang ang talbos doon. Halos wala kang makitang panindang alugbati sa palengke. Dito naman tayo sa okra guys, oh. Yan. Ayan mga bunga ng okra guys. Ayan. Ayan guys, may malaki binhi na yan. Ayan guys, ito. Bukas o sa isang araw, pwede na yan. Tignan nyo guys, nakakatuwa ang okra. Ang daming bunga oh. Ayan. So ang okra kasi guys, ano, sobrang mura. Yung dinala kong ano doon, isang kilo. Sinubukan ko yung isang kilo guys eh, na okra. Hindi binili, binalik. Mura daw ang okra. Pagkakasabi nung bum-, bumibili doon ng gulay, ano, sampung piso daw isang kilo. <laughs> Kaya yung gulay na yon, yung okra na yan, alam nyo kung saan ko binigay? Sa Palawan Girl, yan. Sa mga nagtatrabaho sa Palawan Express. Ayun po. Tingnan nyo guys yung ano, sitaw, oh, ang dami. Pati sitaw, mura din. Yung kalabasan dala ko nga, apat na kilo, ano lang eh, quinse pesos ang kilo. Tapos yung talong ganun din, quinse pesos ang kilo. So mura. Ayan siya guys. Yan yung okra. So guys, hanggang dito na lang yung short video ko. Ayan. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Diyan. God bless po.